Good morning. Why no light? Where's the lighten? Lighten. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Where is Mother Lee?
Sa labas.
Hmm, <laughs> siya naman ang ginulat ko ah. <laughs> Oh. Where are you, Mother? Ito, naglalaba Mother Lee. Ayan. Oh, umulan. Ubos na yung tinda no, na isda.
Sino?
Yung dumaan. Ah, maliwaliwanag na.
Ba't wala nagtinda ngayon?
Ha?
Walang nagtinda, no?
Meron. Maliwanag.
Eh, nakapainit ng...
Hello, Mother. Good morning.
Good morning. May nakapainit ng tubig doon ah.
Mm. Oo. Meron na. Ano ginagawa niyo? Kaaga niyo naman dyan.
Lalaba ako ng panty.
<laughs> Naglalaba. <laughs> Naglalaba daw si Mother. Eto na. Medyo okay-okay na. Tingnan mo yan, mahal. Yung ano.
Wala man.
Wala. Ayan na, medyo nagliwaliwanag na.
Sa likod yata Ate Liren.
Mm-hmm. Andon. Asan na yung mga jaso? Hindi ba nakapasok dito yung mga aso kagabi?
Hindi.
Ops! Shh! No! Ayan na naman kayo, ha? Ay! Ang bilis na eh! Shh! No! No, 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 no. Ang kulit ng mga putol-putol na ito, ah.
Wala!
Pagalitan mo kasi. Hmm. Hindi siya makadaan. Hmm. Hindi siya makadaan.
Wala, wala.
<laughs> Ito yung niluluto ko ngayon.
Tapos anong anong sa anong sinabi niya na hindi ka na aalis?
Saging ng ano. Ano? Puso ng saging.
Sige,
Ayan. Tapos nilalagyan ko ng sitaw. Hindi pala pwedeng lagyan ng ampalaya. Oy.
Hello, Cheng.
Hello.
Ipaayos mo na yung bahay niyo doon.
Si Yani. Oo nga.
Ipa-stories mo na.
<laughs> Aha.
Please. Ito, ha, mga kwan lang yan, three minutes.
Mag-hi ka sa mga subscribers ko.
Hi. Hi, sis.
Hi.
Hello.
<laughs> Uh, you know, pinsan ko yan, kaya isa yung ano, bilog ng mukha <laughs> namin.
Good morning. Oo. Oh, tingnan mo na, pero maganda.
Oh, yun lang.
Maganda mga yan.
<laughs> Oo. Oh, tingnan mo, kaganda oh.
Hi.
Parang Bombay.
Hmm. Uh, nagdra-drama lang ako.
Mhm. Oo, dahil
Naalala ko lang si tatay.
oo nga. Ako hindi ako sumisilip dun eh.
Mm.
Kasi naalala ko nga si tatay, hindi pa ako pumapasok doon.
Mm. Matagal na kasi, matagal na hindi ako nakapunta dyan.
Oo.
Mula nung lumipat na si Lynette dito, di na ako nakapunta dyan. How many years na? Three to four years na siguro.
Three. Three years?
Oh, three na.
Ah, three years ka na na hindi nagpupunta doon.
Oh, tignan mo. Oo, dyan lang ah. Pero dito,
Oo. Mm-mm.
pupunta pa rin ako pag nandito ako.
Kaya nga, sabi ko nga sa kanila eh.
Sige, matagal ka dito. Pag, pag umuwi si John, bibigyan kita ng swa. Swa.
Suha. Mm-mm.
Yes.
Tignan mo. Oo, siya naman talagang tagabigay ng suha namin dito.
Bye. Bye. So, alis na naman sila.
<laughs> Han, asan, asan?
Doon, sa banda roon.
<laughs> Doon naman siya gumawi. Ah.
Oo.
Oh, ay, ayun, doon sa gilid.
Doon!
<laughs>
Doon ang malalaki kanina pa yun eh.
Sa gilid doon, Hal, doon ka.
Nagpudot po.
<laughs>
Baka init eh.
Nako, kunyari ka pa sa init-init.
Ang sombrero ko. Kunin mo sombrero ko.
Teka, punta natin si Ama. Oh, mag-good morning ka, sabihin mo kung nasaan tayo.
Good morning mga kababayan ko.
<laughs>
Nandito po kami sa fishpond.
Sa Fishpond.
Namimingwit ng kaliliit-liit na tilapia.
Dito kami sa fishpond nila, Rodelisa.
Mas mabigat pa yung pamingwit.
Ayan. Oh, <laughs> ang ganda, oh. Ayan na, oh. Diba? Oh, may nakuha ka naman dyan, Hal.
Wala pa.
Wala pa. Bulate pa lang.
Kahit bulate eh, yung mahirap kunin eh.
Naghanap siya ng bulate kanina. May nakuha siya doon sa gabi na yon. <laughs> Ang ganda dito. Grabe. Ang sarap kasi maraming puno. Mm. Maririnig niyo yon? Huni ng ibon, oh. Ayun si nanay. Si mother.
Hal, kunin mo yung sombrero ko.
Ah. Um, hi na kay nanay.
Hmm.
Hi kayo sa kanila.
Hi. Hmm. Hindi kayo, ang sarap-sarap mamingwit.
Dala niyo ba yung gunting niyo?
Oh, palagay ko.
<laughs> Magugunting kayo mamaya.
<laughs>
<laughs> Ayun yun. Teka, may nakuha. May ang laki! Yay! Oh, <laughs> may nakuha na.
Hawakan mo yung ano.
Galing.
Asan yung anak ko?
Ang laki.
Ang laki ah.
<laughs>
Asan tayo?
Wa,
Loko, wala nang ilalagay.
ayan na naman, oh. May nakuha na naman. Oh, huh? Pangalawa na.
Ay!
Ang lalaki ngayon, no?
Lumaki na rin siya.
Lumaki, lumaki sila.
<laughs>
Nung nakaraan, ang liliit eh.
Gala. Hmm. Ano yung hinahanap mo, Hal? Kahoy? Ha? <laughs>
Dahil pang-ipit man.
Saan yung takip nito? Baka ito lumambot, kumunat.
Chilyo.
Wala na.
Takpan mo.
Hindi kukunat yan.
Ayan. Sige, baka sakali ikuhanan mo
Kakainin na yan. Hmm.
Ay, di na.
siya.
Pupunta ako dun kukuha kutsilyo.
Ayaw niya.
Saan?
Ay, si
Wag
Sa bahay.
Arlie.
na.
Sandali lang po yun.
Si Arlie,
Sandali lang.
<laughs>
nauuhaw na rin yun. Saan ba si Arlie?
Ay, si tatay. Hmm. Ano na nga pala itong isda na ito? Hito.
Ito. Hito.
Oh. Ayan na. Malapit na. Ngayon palang nagbabaga ng aking husto.
Hindi, kanina pa.
Kanina pa?
Hmm.
Oo, basa nga ano. Madugo pala yung hito. Ayan.
Hindi, ano, na...
Na, tignan natin yung kabila.
Walang dahon ng saging dito. Ito ang saging tilapia na yan.
Mm.
Oo nga.
Ito naman ang kagagawan ni Ama.
Inasal na hito.
<laughs> Inasal. Hindi ata inasal eh. Inasar na hito. <laughs> Nanahimik eh. Inasar mo eh. <laughs> Yeah. Kulang pa ah.
Tunay yan.
Di pa, yung sa may tiyan pa niya ah. Mm. Ah. Galing. Oh, ayan si nanay ah, oh. Ayun na naman, yung gunting nyo daw. <laughs> Ganda talaga dito. Mm. Oh yeah. Oh yeah. Ayos.
Buksan ko na ito.
Dumikit.
Ano ba yung ulam? Ginataang gabi.
Ginatang.
Di ba?
Problema yan, manghang.
Mhm. Chicken curry. Nako, patay na. Tapos, kanin, saka yung talbos ng
Kamote.
Ito talbos ito eh.
nilagayan ng yes. Na. Ito na. Lapit na tayong kumain. Ayos na. Ayos naman yung ano niya. Pamimingwit. Ayos naman yung pamimingwit niyo.
Nawawala yata yung aking <laughs> relo. Saan ko nailagay? Baka naiwan ko na naman dito. Oops. Saan? Ay, ito pala. <laughs> Naiwan yung relo. May mga bisita si tatay. Nako, nakita na yung paniki. May mga bisita si tatay. Dali lang ha. Lalabas tayo. May mga bisita ang tatay. <laughs> Tingnan natin.
Nangina. Pero kwenta na lang.
Hmm? At Korea nangina sa loob mo lang.
Dito muna kaya.
Paturugan na ka dyan.
So kan maray. Tagatungtong muna ko nay.
Papakita ko kay Lad Cheng sa kay Dong.
Ay, nasa kwan niya, sa ibang kwan.
Ito yung mga
Ay, hindi.
Nirecord ko lang.
ito yung mga kwan.
Wala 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 kay Kwan at ya kay Ginilisa.
Kapamilya ba o?
Tapos kaya. Tapos kaya. Kailan na ba?
Oh, muna ka pa dyan ito. Muna ka.
Ini Clark.
Kay chat ko ni Seth. Dong.
Kay
Kay Ayam ni Dong.
Puro ni Clark.
Ni Clark.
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 Ano si Clark?
Ate, panag-graduation, limubuka.
Siya kami dito ito eh, basketball kami tayo.
Ayan, nakaalis na rin po yung mga bisita. Wala na rin sila Jojo, sila nanay. Nandun na rin sa kwarto nila. Saka si Lynette, nandun na rin sa kwarto niya. So si tatay ngayon nandyan. Mm, nasa C R, nag-aayos na rin para sa pagtulog namin. So, maraming salamat po. Marami tayong ganap sa maghapon na ito. Lalong-lalo na kanina nagpunta tayo ng, ano, ng, ng fishpond. Grabe, napakasaya. Talagang yun yung dalaga pa lang yata ako nung nasubukan ko na mamingwit. Ngan buhay pa yata si tatay. Tapos yung mga, ah, kaibigan namin, namin ni Joel na nagpuntahan dito kanina. Kaya ang saya-saya. <laughs> Sulit na sulit yung bakasyon namin ngayon ni tatay. <laughs> Maganda dahil yung mga kaibigan namin, muli na naman namin silang nakasama. So, paano yun guys? Magpapaalam na muna ako dahil <coughs> mag-aalas dose na ng gabi. Kita na naman ulit tayo bukas. Salamat, sinamahan ninyo kami ngayon ni tatay sa aming mga lakad at sana nag-enjoy kayo. Siguro naalala ninyo yung buhay ninyo dati sa probinsya, lalong-lalo na yung nandyan sa Amerika, sa ibang bansa. Yan, para po sa inyong lahat na O F W na kagaya namin, ang mga ipinapakita namin dito. Salamat din po pala sa lahat ng mga nanonood ng aming mukbang. Thank you, thank you, thank you, thank you po. three thousand na po tayo ngayon, subscribers. Sa mga bago po dyan, pasensya na po kayo. Isi-shout out ko po kayong lahat once na makabalik po ako ng Dubai. Kasi mahirap po dito ang signal. Bukas ng umaga, pupunta pa kami ni Lynette para sa Guimba, para doon kami mag-a-upload para mas mabilis. Sige po, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching guys. Thank you po sa inyong lahat. Mahal ko kayo. Salamat din po sa pagsuporta sa aming channel. Thank you po. Bye-bye.